Ayos na, uwi na oh. Walang yan mo. Oh, ang bibilis na, ang bibilis ng mata, oh, ang bibilis.
Mata eh.
Oh, uwi na, uwi na. Uy, parang timang, wala mang mga ginawa. Oh.
Okay, yung puti.
Ang bibilis pa uwi eh, no.
Bilis ko mo, ah.
Ah, yan po aming tinaniman, oh. Alam mo'y walang tanim. Pero meron po yan. Uwi, ana. Ah.
Kala nyo eh, yayabang ako.
Ba't sa kanila, babaw?
Ay, ano, hindi pa tayo lalakad?
Deng!
Deng ka ng deng eh.
Thank you po. Thank you, Lord. Nakatapos kami.